Sa panahon natin ngayon, talaga namang napakaraming sakit ang naglipa na. May mga sakit na uncurable. May mga sakit naman na nanggaling naman sa lifestyle. So ngayon, ibabahagi namin sa inyo ang top 3 na pinakamagandang content na ginawa namin na siya namang nakatulong. Hindi lang sa daan-daan, kundi sa libong mga kababayan natin at pinanood ito ng milyong beses sa social media dahil nagkaroon sila ng solusyon sa kanilang mga karamdaman. Nakausap namin ang tatlong doktor na talaga namang nagtrending sa social media dahil nakatulong ito para mas magkaroon ng idea ang ating mga kababayan. So hindi ko na patatagalin, ito na ang aming top 3 na pampahaba ng buhay. Top 3.
Research shows then na 90% ng pasyente natin na may hypertension and 50% ng patient na may diabetes, ang roots nito is coming from problema sa pagtulog. And if the patient is gonna be diagnosed, yung 90% na to is meron talaga siyang problema sa pagtulog, which is obstructive sleep apnea. The reason why is that if the patient is nag-i-snore, yung snoring kasi yan yung primary symptoms. So naghihilik yung ating mga kababayan. Nung bata ako, no, sinabi sa akin na pag naghihilik ka, maayos daw talaga tulog mo. Mali pala yon. Ibig sabihin ng naghihilik, nagkakaroon ka ng flow limitations sa airway, nagbabara ang lalamunan. Pag nagbabara ang lalamunan, less yung oxygen intake na pumapasok sa katawan mo. Pag less oxygen intake, ang tendency, magkakaroon ka ng awakenings o nagkakaroon ka ng tinatawag na microarousal. Yung nagigising ka pero hindi ka aware na nagigising ka. Yes, number one signs ng obstructive sleep apnea is yung malakas maghilik. For example, if you're getting elbowed by your partner, sinisiko ka pag natutulog ka because of naghihilik ka, moderate to severe obstructive sleep apnea, you might be suffering. And yan is based dun sa clinical research.
So kung may partner ka at malakas kang humilik, dalawa kayong nagdedelikado. Dahil yung naghihilik at yung nakakarinig ng hilik na hindi makatulog. Anong oras ang dapat natulog?
Dapat 4 hours wala ka nang ginagawa. If your bedtime is let's say 10 p.m., 6 p.m. pa lang medyo nag-slow down ka na, nagpapaantok ka na, sabi nga nila. Sa North America kasi you need to do the steps, yung algorithm kung ano ba yung tamang approach. Hindi nagbibigay ang doktor natin doon na hypertensive ka, medication agad, no. We need to find out what the root cause ng sleep apnea. Ano ba yung stop bang na yan? S stands for snoring. If you're snore, of course you need to get tested. If you're tired during the day, you need to get tested. O for obstruction, someone noticed that you stop breathing at night. P is meron ka ng high blood pressure. And BMI for B. So BMI, ibig sabihin, if ang BMI mo is 30, risk ka talaga for obstructive sleep apnea. And meron tayong age. Of course, the age natin is that more than 45 to 50 years old. Risk ka na rin. And then yung neck size, pag malaki yung neck mo, neck is 17 inches or more, you're candidate. And the last thing is gender, predominantly male patient. You can improve the quality of life by having a really good sleep at night.
Ano-ano ang mga kailangan nilang gawin para mapaganda nila yung quality of sleep nila?
I always educate yung mga pasyente natin about the sleep hygiene. Number one, do not do any exercise 4 hours prior to sleep. Number two, no digital like iPad, laptops, or any phones 4 hours prior to bedtime as well.
4 na oras din.
Pangatlo is kailangan natin na magkaroon ng comfortable bed, pitch dark. Another thing is like 4 hours, dapat wala ka ng caffeine o sugar 4 hours prior to bedtime.
Top 2, ginagawa ninyo, Doc, reprogramming yung food consumption ng isang tao. Kasi isa sa mga longest problem ng humanity, discipline pagdating sa pagkain.
If we look at our father and mothers, si Adam and Eve na lang, ano, pinakaunang kasalanan nila, pagkain rin ang nangyari, di ba? <laughs> I think it really is a human problem, food and yung disiplina natin sa pagkain. Importante ay maintindihan po natin if we want to combat our number one killer is to avoid all foods that have cholesterol in it. And basically, yun ay mga pagkain na galing sa hayop. Whether it is a food product or the animal itself, may cholesterol po yun. Hindi po natin maiiwasan yun. Kahit yung pinaka-leanest na meat na meron tayo, may cholesterol pa rin po yun.
Halos lahat ng tao, balang araw, hindi na makakaligtas at mamimili na lang tayo ng mga sakit natin pagtanda natin.
Ang tawag kasi dyan ay premature death. Hindi ka pa dapat talaga mamamatay, pero namatay ka dahil sa sakit. Based sa genetic research ngayon, pag pinanganak ang isang sanggol, kunin mo yung kanyang DNA, yung chromosomes niya, tingnan mo yung dulo ng chromosomes, ang tawag po dun ay telomeres. At yung mga geneticists, alam nila kung paano bilangin yon. Ang average lifespan dapat ng tao is 120 years.
Dapat ang tao ay 120 years old.
120 years. Yung mga namamatay ng 60, ng 70, definitely premature death yon. Kasi halos kalahati pa lang yun ang buhay nila eh. And yet, they're dying so young because of what they eat and how they live their lifestyle. Natuklasan nila na 4 food groups dapat ang pinanggagalingan ng pagkain ng tao. Fruits, whole grains, beans, and vegetables.
Teka lang, wala dyan yung karne.
Yun nga ang challenge doon. Kinumpare namin yung mga digestive systems ng mga species ng iba't ibang klaseng mga hayop. And of course, yung pagkain nila. At nakita namin na ang design ng digestive system ng tao ay very similar to herbivorous animals. One good example would be the gorilla. Gorillas are plant-based eaters. Pero yung digestive system nila, kukumpare natin sa tao na tayo kumakain ng karne, very similar. Mahaba ang bituka, konti lang yung acid na pinoproduce ng stomach nila. Although ang gorilla may distinct na canines, pero generally, ang mga herbivorous animals, flat ang ngipin. Very similar tayo sa herbivorous na mga hayop. And that's why, nung na-introduce sa atin yung pagkain ng karne, doon na tayo nag-dwell, nakalimutan na natin ang gulay, nagsimula na yung mga sakit.
Eto na ang top 1.
Nasa heart ko kasi na maturuan ang kapwa natin Filipinos na ang kagalingan ay hindi makukuha sa iniinom, kundi ang kagalingan makukuha numero uno sa disiplina. Siyempre pangalawa, sa tamang pagsunod ng pag-aalaga ng katawan according sa inihabilin sa atin ng Panginoon. Ayoko ng gamutan eh. Gusto ko edukasyon.
Maraming nagkalat ngayon ng mga nagbebenta ng mga food supplement na kung ano-anong claim ang ginagawa nila.
Sobra po.
Paano nga ba ito gagamitin ng tama?
Ang tunay na ibig sabihin ng food supplement, yung hindi natin nakukuhang nutrisyon dahil sa maling mga kinakain natin sa panahon ngayon can be supplied by this herbal and natural and food supplement. Whatever your brain believes, body will achieve.
Minsan ang tao walang sakit pero ang nasa isip niya nagkakasakit siya, so natutuluyan.
Napakaraming may cancer sa Pilipinas. Ang talagang nagpapahina sa kanila, the way they think, may sakit ako. Up to the point, pag niyaya mo, kain na tayo, wala akong gana. Bakit? May cancer.
O ba't di ka makatulog? Nag-iisip ako, bakit? May cancer ako. Yung chemical composition nun, definitely, sasalain ni kidney. Sa sobrang tagal mong gumagamit ng synthetic drugs, sumusobra na rin yung chemical na napupunta kay kidney. Dumarating yung point, humihina na yung function niya. So ayaw ng katawan natin ng sobra.
Doc, pagdating naman sa lifestyle change, example, ako ay isang call center agent.
Yeah.
Nature ng trabaho ko ay gabi, so wala na ako kagad Dr. Sunshine. So kung ikaw ay call center agent at wala tayong choice, pinakamaganda, magpalit na kayo ng trabaho para makumpleto mo yung pito.
Huwag ko kayong magagalit ha. Pero ang katotohanan, kaya po mas malaki ang sahod nila kaysa sa usual na empleyado. Health hazard po ang panggabi.
Gaano kahalaga ang probiotic sa katawan ng tao?
Itong tinatawag nating GIT, kailangan balanse. Pag tumaas ng isa, naging 16% ang bad, magkakasakit ka na. Ganon katindi ang balance niyan. Dahil sa mga wrong lifestyle natin, wrong food that we are intaking, nauubos si good bacteria, dumadami na to. So humihina na ang ating digestive system.
Importante ang probiotic.
Kaya importante importante ang probiotic to supply the balance of the good bacteria and bad bacteria. Pag hindi kailangan ng katawan, natural din niyang ilalabas. Actually, yung LBM, hindi dapat ginagamot yan.
Ha?
Bakit ba may LBM? Kasi may pumasok sa katawan mo na hindi niya kasundo. Kailangan niyang ilabas. Ang delikado lang, pagka nag-LBM, is baka ma-dehydrate.
Ano nga bang natutunan natin dito sa top 3 na to? Siyempre, ayusin natin ang ating lifestyle. Tamang pagkain, tamang oras ng pagtulog, tamang haba ng pagpapahinga sa bawat araw, at higit sa lahat, uminom ng maraming tubig. Simple lang pala ang solusyon para humaba ang buhay. Ginagawa lang komplikado ng marami at ang mas masakit nito, nadidiskubre natin na malala na pala ang ating sakit kung kailan malubha na. Laging tatandaan, tubig, exercise, tamang lifestyle, at tamang pagkain, okay ka na. Hahaba na ang buhay mo. Muli, magkita-kita tayo sa susunod na Top 3 with Boss RDR.